Kaluwagan sa katawan at isip. Narito ang ilang mga paraan. Ang pagpapamasahe ay isang mahusay na paraan upang maipahid ang stress at magkaroon ng kaluwagan sa katawan at isip. Narito ang ilang mga paraan kung paano mo maipapahid ang stress sa pamamagitan ng pagpapamasahe. Isa, pumili ng tamang lugar. Hanapin ang isang komportableng lugar na magbibigay sa iyo ng katahimikan at kalinawan. Maaaring ito ay isang spa, salon, o kahit na sa sarili mong tahanan. Dalawa, pumili ng tamang uri ng masahe. May iba't ibang uri ng masahe na maaaring mabawasan ang stress. Halimbawa, ang Swedish massage ay isang malumanay na masahe na naglalayong mag-relax at magpahinga ang mga kalamnan. Ang deep tissue massage naman ay naglalayong tanggalin ang mga kahigpitan sa kalamnan. Pumili ng uri ng masahe na akma sa iyong pangangailangan. Tatlo, pagsasama ng aromatherapy. Ang pagsasama ng mga pabango tulad ng lavender, chamomile, o eucalyptus sa iyong masahe ay maaaring dagdagan ang epekto ng pagpaparelax. Ang mga pabango na ito ay kilala sa kanilang kakayahang magpahupa ng stress at magbigay ng kahalubilo na amoy. Apat, makipag-usap sa iyong masahista. I-express ang mga pangangailangan at mga kahilingan mo sa iyong masahista. Sabihin sa kanila kung anong mga lugar ng katawan ang nangangailangan ng kahit na mas maraming pansin o kung may mga espesyal na kondisyon na dapat nilang malaman. Lima, makinig sa kakaibang tunog o musika. Ang mahinahon at nakaka-relax na tunog o musika ay maaaring dagdagan ang karanasan ng pagpapamasahe. Maaaring mag-request ng iyong paboritong tunog o musika sa iyong masahista o magdala ng sarili mong headset para magpatugtog ng iyong paboritong kanta o tunog. Anim, mag-relax at mag-focus sa iyong paghinga. Habang ikaw ay nagpapamasahe, mag-relax at mag-focus sa iyong paghinga. I-clear ang iyong isip at subukang iwasan ang mga nagiging sanhi ng stress. Pito, uminom ng maraming tubig pagkatapos ng masahe. Ang pagpapamasahe ay maaaring magtanggal ng mga toxin sa iyong katawan, kaya mahalaga na uminom ng maraming tubig pagkatapos ng masahe upang maiwasan ang dehydration. Ang pagpapamasahe ay isang magandang paraan upang maipahid ang stress at ma-relax ang iyong katawan at isip. Tandaan na ang mga ito ay lamang mga gabay at maaaring iba-iba ang mga karanasan ng bawat tao. Kung mayroon kang mga espesyal na kondisyon o mga alerhiya, mahalagang konsultahin ang isang propesyonal na masahista bago magpamasahe. Sana nakatulong ako. Kung mayroon kang iba pang mga katanungan, huwag mag-atubiling itanong.